Magandang araw, mga Kapasigueño at mga kaibigan sa digital na mundo. Ako ang inyong gabay sa isang kwento ng pangarap, determinasyon at diskarte na magpapabago sa hinihintay natin sa Pasig. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang babaeng galing sa simpleng pamilya, anak ng dating chambermaid, na ngayon ay nangangarap na gawing neo-cosmopolitan Smart City ang Pasig. Pero teka, posible ba talaga to? O isa na namang pangako ng politiko na mapapako? Tara, simulan na natin. Pasok na, Pasig! Kung akala mo na ang mga nangangarap ng malaki ay mga anak ng mayayaman o mga elitista, mag-isip ka ulit. Si Cezarah Rowena Sarah Discaya ay anak ng isang dating chambermaid sa London at isang waiter. Oo, mga ordinaryong manggagawa ang kanyang mga magulang, pero ang kwento niya hindi ordinaryo. Lumaki si Sarah sa London, nag-aral doon ng primary at secondary education. At nang bumalik sa Pilipinas, kinuha niya ang Bachelor of Science in Business Administration sa Pasig Catholic College. Pero hindi siya tumigil doon. Sa La Consolacion College pa nga siya nag-aral ng 2 taon at ano ang unang trabaho niya? Receptionist. Mula doon, umakyat siya bilang communications specialist, marketing specialist, recruitment specialist, at kahit ESL teacher pa. At ngayon, siya ang may-ari at general manager ng St. Gerard Construction Development Corporation. Boom! Galing sa baba, umakyat sa tuktok, diskarte at sipag ang puhunan niya. Pero teka mga kaibigan, bakit mahalaga ito? Dahil ang kwento ni Sarah ay kwento ng isang ordinaryong Pilipino na may ekstraordinaryong ambisyon. At ngayon, gusto niyang gamitin ang kanyang skills sa business at people management para baguhin ang Pasig. Pero paano? At kaya ba talaga niya? Abangan! Ngayon, pag-usapan natin ang mga plano ni Sarah Discaya para sa Pasig. Hindi siya nagbibiro, ang mga kaibigan. May 12 major programs siyang inilatag at lahat yan ay tungkol sa infrastructure, teknolohiya at pagpapabuti ng buhay ng bawat Pasigueño. Pero bago kayo masyadong ma-excite, pakikaliskisan lang natin ito ha. Totoo ba itong mga plano o puro lang pangarap sa papel? Let's break it down. Una sa listahan, isang 11 palapag na universidad, isang 7 palapag na paaralan at isang modernong elementary school. Ambitious, di ba? Pero teka, Pasig Catholic College at iba pang paaralan ay nandyan na. Ba't kailangan pa ng bago?
Ang sagot, gusto ni Sarah ng mga pasilidad na kaya makipagsabayan sa mga top tier na institution. Pero ang tanong ko, saan kukunin ang pondo? Magkano ang magagastos? At paano natin masisigurong hindi ito mauwi sa korupsyon? Sarah, kailangan natin ng sagot dyan. Susunod, isang state-of-the-art hospital na kaya makipagsabayan sa mga pribadong hospital tulad ng St. Luke's o the Medical City. Maganda ito ha, dahil ang Pasig General Hospital, kahit gumagana, ay kulang sa kapasidad at advanced na teknolohiya. Pero Sarah, paano mo gagawing affordable ang serbisyong ito para sa mga ordinaryong Pasigueño? Kailangan natin ng detalye. Gusto rin ni Sarah na magtayo ng vertical housing para tugunan ang housing backlog at isang ultra-modern transport terminal para sa mga commuters. Maganda yan dahil ang Pasig ay siksikan na at ang traffic, ay nako. Pero teka, paano natin masisigurong hindi ito maiuwi sa gentrification, kung saan ang mga mahihirap ay mapipilitan lumipat dahil sa mataas na pamumuhay? Para daw sa traffic, maglalagay si Sarah ng sensor-based traffic system at vertical parking spaces. High-tech ah. Pero ang tanong, handa na ba ang Pasig para sa ganitong teknolohiya? At paano natin masisigurong hindi ito magiging masyadong mahal para sa mga taxpayers? At hindi pa natin tapos. Gusto rin ni Sarah na pagbutihin ang flood control management, dagdagan ng aerial fire fighting capability at maglagay ng citywide CCTV network. Ambitious na, futuristic pa. Pero teka, ang Pasig River ay kilala sa pagbaha. Kaya ba talaga niyang i-mitigate ito? At ang CCTV network, paano natin masisigurong hindi ito gagamitin para sa surveillance ng mga kritiko ng gobyerno? At ang paborito ko, digitalization ng hospital at city hall services plus citywide free Wi-Fi. Yes, Sarah, pasok sa panahon. Pero ang tanong, paano natin maproprotektahan ang mga data privacy ng mga Pasigueño? At ang free Wi-Fi, hindi ba't madalas yan mabagal o hindi maasahan? Kailangan natin ng sagot, Sarah. So mga kaibigan, ano ang tingin ninyo? Napakalaki ng mga plano ni Sarah Discaya. Parang gusto niyang gawing Singapore ang Pasig. Pero bilang mga Pasigueño, kailangan natin magtanong, kaya talaga ito? Paano natin ito masisigurong hindi ito mauwi sa mga tipikal na problema ng politika, korupsyon, red tape, at broken promises? Let's dig deeper. Okay, ngayon, pag-usapan natin ang strengths at weaknesses ni Sarah Discaya bilang kandidato, bilang isang mamamayan. Kailangan natin maging critical. Hindi tayo basta-basta mangengganyo ng mga magagandang pangako dito. Okay?
Si Sarah ay isang successful businesswoman. Ang St. Gerard Construction Development Corporation ay patunay ng kanyang kakayahang magpatakbo ng negosyo. Kung kaya niyang bumuo ng isang kumpanya mula sa wala, baka kaya rin niyang pamunuan ang Pasig ng maayos. Galing siya sa simpleng pamilya, kaya alam niya ang hirap ng ordinaryong Pasigueño. Hindi siya disconnected na elitista. May puso siya para sa masa. Mula sa receptionist hanggang CFO at kahit ESL teacher pa, ang dami niyang karanasan na pwedeng gamitin sa pamumuno. Si Sarah ay baguhan sa politika. Kaya ba niya makipagsabayan sa mga batikang politiko sa may malalim na koneksyon at karanasan? Ang mga plano niya ay maganda, pero kulang pa sa specifics. Magkano ang budget? Sino ang mga partners? Paano ang timeline? Ang mga proyektong tulad ng 11-story university o sensor-based traffic system ay nangangailangan ng bilyon-bilyong piso. Saan kukunin ang pera? At paano natin masisigurong hindi ito mauuwi sa utang o korupsyon? So mga kaibigan, mga kababayan, si Sarah Discaya ay parang isang shooting star, maliwanag, puno ng pag-asa, pero kailangan natin siguraduhin hindi siya matutunaw pagdating sa realidad ng politika. Anong tingin ninyo? Magiging asset ba siya sa Pasig o isa na namang magandang pangako na mawawala sa hangin? I-comment mo yan sa baba. Ngayon, makinig tayo sa mga Pasigueño mismo. Ano ang tingin nila kay Sarah at sa kanyang mga plano? Nag-research kami sa X at sa iba pang mga platform para malaman ang pulso ng politiko. Pasok na! Ang isa, maganda ang plano ni Sarah Discaya pero parang masyadong ambisyoso. Kaya ba talaga ng Pasig yan? Ang isa, gusto ko yung free Wi-Fi at digitalization. Sana lang hindi maging mabagal tulad ng ibang free Wi-Fi. Yung isa, kailangan natin ng bagong dugo sa politika. Suportahan natin si Sarah Discaya. Ang isa, sana magbigay siya ng detalye kung paano niya gagawin ang mga proyekto. Puro pangako pa lang. Kita nyo mga kaibigan, may mga sumusuporta, may mga nagdududa. At yan ang kagandahan ng demokrasya. Kailangan natin magtanong, magdebate at maging aktibo. Pero teka, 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 ano nga ba ang susi para maging matagumpay si Sarah kung manalo siya? Let's talk about it. Para matupad ang mga plano ni Sarah Discaya, kailangan ng strategy, transparency at collaboration. Narito ang ilang mungkahi mula sa amin, no? Ang mga proyekto tulad ng university at hospital ay nangangailangan ng malaking pondo. Dapat makipagtulungan si Sarah sa mga pribadong kumpanya, pero kailangan siguraduhin hindi ito magiging kurap o pabor lang sa iilan. Dapat ilathala ni Sarah ang detalye ng budget at timeline ng bawat proyekto. Kailangan natin na makita kung saan napupunta ang pera ng taxpayers.
Ang mga Pasigueño ang tunay na boss. Dapat isali ni Sarah ang publiko sa pagdidesisyon. Halimbawa, sa pamamagitan ng town hall meetings o online surveys. Bago ang mga malalaking proyekto, bakit hindi magsimula sa mas maliit na tagumpay tulad ng pagpapabuti ng existing schools o pag-aayos ng drainage systems? Kung seryoso si Sarah, kailangan natin patunayan na hindi lang siya magaling sa salita, kundi magaling din siya sa gawa. At tayo, mga Pasigueño, kailangan natin bantayan sila dahil ang Pasig ay para sa atin, hindi para sa iilan. At yan, mga kaibigan at mga kababayan, ang kwento ni si Sarah Discaya, isang babaeng galing sa simpleng pamilya pero may malaking pangarap para sa Pasig. Pero teka, ang tanong, kaya ba niyang tuparin ang mga pangakong ito o isa na namang magandang plano na mawawala sa hangin? Ikaw, ano ang tingin mo? I-share mo yan sa comment section, ha? At huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel para sa mas maraming ganitong kwento ng inspirasyon at pagsusuri. Hit that bell icon para updated ka sa mga susunod nating video. Ang Pasig ay may potensyal na maging world class, pero kailangan natin ng mga leader na may puso, diskarte at integridad. Si Sarah Discaya ba ang hinintay natin? Abangan natin yan sa halalan. Salamat sa panonood, mga kaibigan, at hanggang sa muli. Pasig, pasok na!